Nauna muna ang palm reading sa akin ni Madam.
Okay. What's your birthday?
March nine.
You're a Pisces. Marami ka ring ano, happiness mo, marami, pero marami rin ng loneliness, sabi rito. Yan. Pero ikaw, kahit anong planuhin mo sa negosyo, magiging matagumpay ka, successful. Meron ka raw anak na ano talagang uh, parang genius.
Ah, wow.
Parang genius talaga. Pero yung pinakamaswerte mong anak, yung bunso.
A bunso, wow.
Yan lang, ikaw parang yung mahiyain ka.
Pagkatapos, ang kanyang iniingatang tarot cards na ang binalasa ni Madam.
First, uh, kumbaga, customer. O hinulaan yun.
Hanggang sa...
Uy! Wish ko lang.
Nahulaan niyo na ba yon? Na kayo ay nasa Wish Ko Lang.
<laughs>
Welcome to Wish Ko Lang.
Oh, thank you, thank you. Nagulat ako ah.
Welcome.
<laughs>
How hard? Ang hirap pala mag-acting.
Oh.
Nandito po kami dahil we want to help you ho kahit, kahit paano.
Yeah, thank you very much.
Kasi nabalitaan ho namin yung pinagdaraanan niyo ho.
Oh. Nga eh.
And, pero ito ba, nahulaan mo niyo ba yung face na ito sa buhay niyo na darating?
Ay, sobra. Darating yan, siyempre. Kaya lang, matibay ako eh. Kumbaga, hindi ako nag-iinda ng mga sakit kasi ang pamilya ko talagang ako lahat ang, halos lahat ako yung talagang nagsusurvive sa family. Kasi naiwan sa akin ng dalawang batang ulila. Puro high school na. Ito, pinakamabait kong anak siya, nag-alaga sa akin.
Gaano mo siya kamahal?
Ah, sobra pa siguro sa buhay ko.
<laughs>
Ang asawa, marami pwede ka makakita ng mga lalaki, pero ang nanay, isa lang.
Binanggit niyo po sa akin na napakahalaga para sa inyo na mapagtapos niyo yung dalawang apo niyo po.
Opo, yun ang, gustong gusto ko talaga. Yan ang pangarap ko pa kasi binili nung ina. Nasabi niya, nana, mami, yung dalawang anak ko, huwag pababayaan yan.
Nay, meron kami pakikilala sa inyo na sana po makatulong po sa inyo.
Ay, salamat sa inyo. Surprise ako ah! Talaga naman ah.
<laughs> Oh, di ba ho?
<laughs> I'm so happy.
Meron silang magandang balita para sa inyo.
Meron kami magandang balita sa inyo.
Ay?
Uh, inihahandog po namin mula sa Colegio de San Lorenzo ang isang scholarship grant para kay J P at kay
Thank.
Erica.
Erica.
Ako, thank you, thank you.
Ito po ay apat na taon na kurso sa kahit anong kursong gusto nilang makuha sa Colegio San Lorenzo.
Ay, salamat. Salamat no, kasi tinatanong na ako nung apo ko, sabi niya, Lola, mapapaaral mo pa ba ako? Sabi ko, titignan ko, I will not answer. Sabi ko, sa kalagay natin ngayon, salamat ng marami sa inyo.
Pero may dagdag bisita pa kayo ngayon, Madam, na may magandang sorpresa rin para sa inyo.
In behalf po of Sundance Direct Sales, um, hinahandog po namin sa inyo isang pangkabuhayan showcase. Sana po makatulong po sa inyong family and para po makapag-start kayo ng sarili niyo pong business.
Ay, salamat sa iyo.
Ayan po. Ito po.
Salamat ng marami.
Ayan.
Ay, Salamat po sa inyo.
Opo.
So kami naman po sa, mula naman po sa Fashion Exchange, hinahandog naman po namin sa inyo, Madam Auring, ang twenty-five thousand worth of pangkabuhayan showcase na makakatulong po sa pagsisimula ng inyong negosyo para sa pag-fulfill uh, naman ng mga dreams niyo pa- para sa inyong family.
Yes. Salamat sa inyong dalawa sa pangkabuhayan.
So ito po, welcome.
Ha? Eh, wala akong masabi talaga. Ang dami pala nagmamahal sa akin.
Yes.
Ang dami pala nagmamahal sa akin. Naalala ko kahit nasa bahay. Ang ko na mamaya. Ako, napakalaki nito. Napak nakakatuwa naman para akong tumama sa sweepstick nito.
Opo. And Madam, here are, ito po yung mga some of the sample products.
Ba, magaganda.
Tuwang-tuwa si Madam at nagbigay pa ng sample ng kanyang mga fearless prediction sa ating mga bisita.
Magkakaanak na ba ako, Madam?
Magkakaanak ka ng kambal.
Kambal?
Oo.
Wow!
May lahi kayo ng kambal.
Opo, meron po.
Oo.
Wow, meron talaga?
Oo.
Meron talaga?
Sa'yo.
Eh, madam, meron pa kaming isang pahabol na gift.
Yeah.
Ito ho.
<laughs> Sige.
Ito ho. Wow, tingnan tingnan niyo naman ang balot, oh.
Ang ganda ng balot.
Oh, sige po.
Buksan ko na.
Opo.
Okay. Matet, ano kaya ito?
Sana magustuhan niyo po.
Gagaling na ako kaagad nito. Gagaling na ang sakit ko kaagad.
Ang galing ng vibes niyo, Madam, ha? Handog kasi namin ang tulong medikal para magtuloy-tuloy na ang inyong paggaling. Sana kahit paano mabawasan ang pag-aalala niyo sa mga agarang gastusin.
Papasalamat po ako sa Wish Ko Lang. At uh, talagang napakabait mo. Yan. Napakabait. Uh, sabi ko nga sa iyo, maganda ang ano mo, yung spirit mo talaga. Malaking bagay po sa akin to. Talaga namang salamat. Hindi ko malaman kung paano akong papasalamat.